Nagpambuno ang isang motorista at taxi driver sa Baguio City matapos magkapikunan sa daan. Ang isa sa mga sangkot, bumunot pa ng patalim. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Sa video na ito nakuha ng isang netizen itong Lunes ng gabi, makikita ang pakikipagbuno ng isang taxi driver sa isang driver ng kotse sa Baguio City. Ilang sandali lang nilapitan sila ng isang babae para awatin. Pero ang driver na kasama ng babae may hawak na kutsilyo.
Siya daw mo ti ko na kutsilyo na. Da kutsilyo na eh.
Naghabulan pa ang dalawa habang patuloy na nakikipag-away ang babae sa taxi driver. Matapos nito, umalis din ang lalaking nakaitim na t-shirt at kasama niyang babae. Inireport ng taxi driver sa Baguio City Police ang nangyari. Ibinunyag niya rito ang punot dulo ng kanilang alitan.
Meron daw siyang uh, binusinahan na dalawang uh, babae na uh, potential na pasahero. At nung time daw na, na yun, meron daw siyang nakasabayan na isang sasakyan. So, siya po daw ay biglang kinat at uh, binabaan at doon po sila nag-away.
Hindi pa malinaw kung magsasampa ng reklamo ang taxi driver laban sa nakaalitang driver.
Siya daw mo ti ko na kutsilyo na.
Dahil walang C C T V sa lugar, tanging plaka ng kotse lang ang kanilang lead sa nasabing insidente.
Kutsilyo na eh.
Kasalukuyan po namin fina-follow up yan para ma-identify po natin kung sino po yung tao na gumawa nun. And uh, of course, uh, we, tinitingnan po namin kung paano natin na uh, uh, mahanapan ng paraan para mapilaan po ng kaso yung taong yun.
Sinubukan ng News five na kunin ang pahayag ng taxi driver at operator nito, pero tumanggi muna silang magbigay ng pahayag. Paalala naman ng mga otoridad,
Uh, pwede naman pong daanan lahat kung pwede sa usapan, matinong usapan. And uh, isa pa po sa ating mga nagiging biktima nito, ini-encourage po namin na kapulisan na mas mainam po na lang na i-report kaagad sa amin para ma-aksyonan.
tinutukoy pa rin ang pagkakakilala ng driver na naglabas ng patalim.
Siya daw mo ti ko na kutsilyo na.
Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News five.
Kutsilyo na eh.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.